Mahal pa rin kita.
It's two twenty-seven right now, Bibas, alas dos twenty-siyete nga ito ang oras, and we play better music all here sa nagunang radio station. This is Wild F M one oh three point one. Susubukan kong muli ang mahalin kita. Tinuod gid well, Bibas, no, na if you truly love that person, even though nasakitan na kayo ka, even though ginapasakitan na kayo kaniyag taman, willing gihapon ka nga dawaton siyag balik tungod kay love nimo siya. Nagpapakatanga, nagpapakamartir sa ngalan ng pag-ibig. Mali man, Walbibas, na ibigin siya, pero mas mali, Walbibas, na hayaan mo ang sarili mong masaktan dahil nagkamali siya. Sometimes, Walbibas, kinahanglan nimo nga tagaan og forgiveness ang tanan. You have to take the risk kahit na ilang beses mo pa itong gawin. Kasi sa love, Walbibas, hindi enough ang isang take lang ng risk. Kailangan maraming beses kang mag-take ng risk. Maraming beses na kailangan mong subukan ng isang bagay para mapagtanto mo na okay na pala. Hindi kailangan, Walbibas, na isang beses mo lang sinubukan tapos nag-failed ka, suko ka na agad. Kailangan, Walbibas, lumaban ka. Dapat palaging lumaban. Dapat palaging magpatawad. Dapat palaging tanggapin lahat ng mga hindi dapat. Kasi sometimes, Walbibas, kung tatanggapin natin yung mga bagay na akala natin mali na, parang nagsisisi tayo bandang huli, no? Nagsisisi tayo dahil pwede naman sana, ma- mai-work out naman sana, kaso sinukuan mo na. Always remember, Walbibas, lagi pong sinasabi nila na nasa huli ang pagsisisi. Kaya sana hindi na dapat humantong pa sa huli na pagsisisihan mo ang lahat bago mo magtanto na importante pala yung tao.